Hello guys, good morning. So isa ako sa tagahanga ni uh, Toni Gonzaga. Nakita ko na siya sa personal and maganda, maganda siya. Tapos <laughs> yeah, maganda. Simple lang yung beauty na. Kumbaga kung hindi ka, kung hindi siya artista, eh mapapalingon ka pa rin dahil nga maganda talaga siya. And yun. So gusto ko lang mag-comment tungkol dun sa nakalipas na Binibining Pilipinas. Yun, napanood ko kasi sa YouTube yung mga yung question and answer portion lang. And parang medyo awkward yung pag-host niya. Kumbaga, kung isa ka dun sa mga contestant, isa ka dun sa mga tinatanong ni Toni Gonzaga, eh ma-awkward ka. Katulad na lang nung, nung pinansin niya yung hikaw ng isang candidate na parang chandelier daw kasi mahaba. Pag, siyempre, kung ikaw yung nasa sitwasyon na yun, medyo maiilang ka dun sa <laughs> eksena na yun, di ba? And isa pang napansin ko yung uh, sinabi niya yung I like your color. Kasi Maureen, I like your color, Morena. Yun, medyo yung mga ganong comments, nakakailang yun sa nakakailang yun bilang isang candidate sa mga ano. Pero syempre, natural kasi kay Toni Gonzaga yung ganon. Kumbaga, yung ganong niyang pagko-comment niyang ng mga ganon, eh, yun yung nagustuhan ng mga tao sa kanya. Kaya, <laughs> ayun, syempre maraming mga tao ang minsan hindi na a-appreciate yung mga ganong bagay. Pero, para sa akin, yeah, hindi nga dapat, hindi talaga appropriate yung ganong, ganong style ng pag-host para sa mga ganong, sa ganong mga prestigious award, katulad nga ng mga Binibining Pilipinas or Miss Universe, mga contest na ganon. Kasi ang nangyayari, parang pinagtataw, ginagawa mong pinagtatawanan yung mga candidates, which is hindi dapat. And katulad nga nung sabi ni Nina Ricci Alagao, it's a uh, prestigious uh, beauty contest. Kumbaga, magan- malaking contest to at hindi lang ito basta-basta na katulad ng sa comedy bar or sa music box, <laughs> mga ganyan. Pero yun, yun masasabi ko. Pero magaling mag-host si Toni Gonzaga, pero sa ang masasabi ko nga, yun nga, hindi dapat ginagawang katatawanan yung candidate dahil hindi naman siya uh, comedy bar or comedy show. It's a beauty contest. Siyempre, beauty and brain. Pero ang kagandahan kasi, itong mga Pilipina natin ngayon, eh, ito, itong fifteen na candidate sa beauty contest na to, eh, magagaling sila lahat sumagot. Kumbaga, kumpara dun sa nakalipas, eh, mapapansin mo naman, di ba, yung mga, kung papanoorin mo yung question and answer portion nung naka, nakalipas na contest, eh, may mga <laughs> sablay. Pero itong, itong contest na to, okay, the best itong mga babae na to. Ang isa sa natatandaan ko ay yung question tungkol sa internet. Yun nga, yun, yun, alam ko yun yung sabi nung, ang sagot nung nanalo, eh, be, respons- be responsible sa pagpo-post, sa pagko-comment ng mga, yun, sa mga bagay tungkol sa sarili natin, yung mga pinopost natin sa internet, sa Facebook, blah blah blah, mga ganyan. In, and yun nga yung nanalo, si, <laughs> hindi ko alam ang pangalan. So, yun lang. And itong si Winwyn Marquez, hindi ko <laughs> kilala kung sino si Winwyn Marquez, eh, celebrity daw daw. Eh, parati ko nakikita nga sa, sa Facebook na sinusuportahan ng mga artista siguro. Ngayon, siguro, ay, mas alam nyo kaysa sa akin kasi nasa Pilipinas kayo and mas updated kayo sa mga bagay dyan. Kami dito sa Dubai, eh, yeah, umaasa lang sa internet. Hindi katulad nyo na pagbukas nyo ng T V, eh, yun, mga Pilipino na, na yung napapanood nyo dito, wala, bihira. Kailangan namin sadyain kung ano yung gusto namin panoorin. Ano pa ba? So, yun nga. And nabasa ko din sa Facebook yung comment ni Nina Ricci Alagao na yun nga daw, medyo hindi siya satisfied dun sa pag-host ni, ano, ni Toni Gonzaga dahil nga dun sa mga comment na ganun. And yun. So, anyway. <laughs> And hindi ko alam kung ba't ako nagko-comment dito. Pero may mga video rin naman ako nito nakaraang matagal na, nag-comment, may mga comment, video comments, video reaction din ako sa mga nakaraang video tungkol dun sa driver, mabait na driver. And ano pa ba? And yun sa scandal dati. So, that's it guys. Wala na. Uh, So, kung medyo yung ibang tao, di ba, ordinaryong tao lang, hindi nila pinapansin yung mga ganung bagay. Pero kung susuriin mo mabuti, me- medyo nakakailang nga yun yung mga ganung style ng pagko-comment, lalo na nga dun sa, syempre ang isa sa mga nakaka- nakapansin nito ay yung dating beauty queen daw na si Nina Ricci Alagao. So yun, nasundan ng iba pang mga comment. And that's it. <laughs> Ano ba yan? So thank you for watching, guys. Ciao. Uh, good morning.